So ito po ang aking pasalubong sa inyo. Pagpasensyahan nyo na. Nagbigay po ako ng bigas, 2 kilos at itlog para meron kayong pagsaluhan mamaya or pwedeng almusal to. Hapunan.
Mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa.
Suportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po Dong Tigidong.
Ayun po mga kalingap, suportahan po natin si Dong Tigidong, isa pong charity vlogger na walang sawang nagpapatid po ng tulong, naghahatid ng tulong sa ating mga kababayan. Subscribe po natin Dong Tigidong.
Dumating na tayo sa lugar ni Catherine Joy o si Junel Vlog.
Remote.
Dito tayo. So babaybayin po natin itong lugar nila papunta po doon sa gitnang kubo. Ayan, sa gitnang kubo po ang kanyang bahay. So ito pong lupa ay mukhang inararo. Kaya iwas na tayo sa mga maputik. Ayan. So magandang magandang tanghali muli. Ito po si Dong Tigidong. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit all the notification bell upang updated kayo sa mga video na kagaya po nito. Ito po ang ating charity vlog. Si Junel Vlog po ay lumapit. Nanonood po siya kay Sir Ruel Lipat at humingi ng tulong na kanya pong bahay ay matapos. Kung maaari po ay bisitahin natin siya upang makita na yung pong kanyang hinihiling ay legit at totoo po. Yeah. Ito siguro po itong sumasalubong sa atin ay asawa ni
Tara kaya sir, sa bahay.
ikaw po yung asawa.
Opo.
Salamat sa iyo. Magandang tanghali.
Opo.
Okay. So ito, maglalakad po tayo ngayon dito sa inararo na lupa. Ano po itatanim dito?
Ano daw po palay?
Papalayan to.
Opo. Yung ano, asok.
Kahit na walang patubig, kakaya pa rin to ng palay.
Opo. Ang tawag din po nun, ano, asok.
Asok na palay.
Opo.
Kaya mabuhay sa gantong lugar, ano?
Opo.
Kahit hindi masyadong tinutubigan. Meron palang gano'n. Oh, pasensya ka na. Kuya, ano pangalan niya?
Junel po, ako po yung, opo, yung
Ikaw si Junel. So, Junel, ikaw pala yung asawa ni Catherine.
Catherine, opo.
Salamat. Kayo ba ipapayag na mai-video sa aming content?
Opo.
Salamat naman. Kami po ay member ng Team Ruel Lipat. Nanood po kayo sa kanya at humiling na sana ay mabigyan kayo ng nipa.
Opo, kasi hindi ko mo po matapos tapos eh.
Okay. Tatapusin na lang. <laughs> Ayun.
Palagi po kaming nabasa pag naulan.
Oo, ayun nga, nakikita ko, kakalahati yung nipa. So mga ilang nipa pa ang kailangan niya?
Hindi naman po sir gaano yung ano kasi ito po yung dati namin kasi pong bahay, yung pinaalis po kasi kami dun eh.
Kinikwenta mo. Oh, ito nga ang gagawin nyo na.
Opo.
Good afternoon po, sir.
Good afternoon. Ilang nipa pa ang kulang nito?
Tsaka po gagawa pa po ko sana ako ng kusina kasi po yung sa loob ng bahay po namin eh.
Oo nga, kusina. Good afternoon sa inyo. Oo. Catherine, payag ka bang i-video namin sa content ni Sir Ruel Lipat?
Opo.
Oh, sige, salamat sa iyo.
Opo.
Buti nakarating kami dito. Sino yung na-hospital sabi mo?
Si mama po niya, dinadala pa lang po kanina lang.
Mamaya. Anong sakit daw? Nangihina?
Kidney daw po sir.
Ha?
Kidney daw po.
Kidney? Okay.
Pupunta po nga kami ngayon kasi maghahatid po kami ng ano, ng
Pupunta kayo ngayon? Saan ospital?
BMC.
sa BMC po.
Sa BMC. Oh, sige. Magandang umaga po. Magtatanghali na. Andito na po ako, Sir Ruel Lipat, Team Ruel Lipat, Team Kapuso, sa mga manonood. Sir Ruel, shoutout po. Andito na po kay Catherine, yung pong humingi sa atin ng tulong. Dito po sa ang kanilang lugar ay sa Bula, Camarines Sur, Barangay Lanipga. So dulong-dulo po ito at talagang matarik at crack-crack po yung semento.
At mainit.
So ito po ang aking pasalubong sa inyo. Pagpasensyahan nyo na.
Okay lang.
Nagbigay po ako ng bigas, 2 kilos at itlog para meron kayong pagsaluhan mamaya or pwedeng almusal to. Hapunan. Ayan, tanggapin mo ito, Catherine. Ito si Catherine.
Salamat po, Sir Ruel, and salamat din po kay Sir Dong Tigidong po. Maraming salamat po sa tulong po nila dito sa bigas.
Ayan, ayan. Salamat Sir Ruel sa iyong padalang pabigas. Salamat din po at nabigyan tayo ng panggasolina ni Sir.
Salamat.
Ayan, salamat.
At saka salamat din
Ayan, magandang umaga, Catherine. Ito pala si Jonel Vlog. Ano, ikaw si Jonel Vlog. Kayo po yung mister ni Catherine.
Opo.
Ate po.
Ayan. Catherine, salamat sa iyo sa panonood mo sa Team Ruel Lipat, kay Sir Ruel Lipat. Ano po bang hinihiling nyo na tulong, ayuda dito sa aming team?
Ang hinihiling ko lang po is matapos na po itong bahay po namin para di na po matulog.
Hindi na tumutulo kasi nabasang-basa kayo dito, ano?
<laughs>
So yun ang kulang na lang dito ay nipa. Ano, nipa, pantali, tsaka pantali sa nipa. Tapos magkakaroon ka doon ng CB, CCB mo doon.
Opo.
Opo.
Okay. So sa tingin mo, magkano pang kailangan?
Siguro po mga ano lang po, kahit po 100 pieces pong nipa.
100.
Opo.
Ay yung pa-extend mo pa doon.
Opo. Tsaka po yung pang bubong po dito sa ano, yung ay opo, opo.
Pambubong. Pambubong-bubong na yero, yung flat sim.
Ah,
Sa tansya mo, mga magkano? Estimate. Abot bang 5,000?
Siguro po sa ano po kasi yung mga kawayan ko po kasi kulang pa eh. Nabili po kami ng kawayan kasi po wala man po kami sariling kawayanan.
O sige, ilista natin yung mga bibilin tapos mag-estimate tayo ha.
Opo.
Ayan, Ate Catherine, nabalitaan namin na kayo po ay buntis. Kailan po kayo manganganak?
Naghihintay na lang po ako, sir.
So, ikabuanan mo na ngayon.
Opo.
So, yan ba ay ikalawang pagbubuntis mo na?
Opo, pang dalawa na po.
No open, may itatanong ako dun sa una niyang anak, wala namang problema sa'yo.
Wala naman.
Alam mo lahat ng istorya.
Opo.
Okay, hindi ka ma-open na sa mga tanong natin kasi gusto ring malaman ng Team Ruel Lipat ano pong istorya ng buhay.
Ah.
Malay mo ma-discover ka sa MMK.
Okay lang.
<laughs> Okay lang. So, ilang taon ka na?
22 po.
22 ka ngayon.
Tapos yung panganay ko po, yung nagkaanak po ako sa panganay ko, nagkaroon po ako, nagbuntis po.
Nasaan po siya?
Nasa Maynila po, kasama po ni tito po niya, yung taga Salvacion po.
Yung si Tito Robert, isinama siya sa Maynila.
Opo, pinasama ko din, nakiusap po sila sa akin na kung pwede daw na isama na muna daw si Warren papunta dun sa Maynila. Sige, wala naman problema sa akin.
Okay.
Kasi, syempre, yung syempre, ano naman sila, mga tito, lola,
Oo. Ilang years old na yung baby mo?
5 years old po, magsi-6.
So, tiwala ka naman, no?
Opo, tiwala naman po ako kasi kung anong hinihingi ko naman sa pangsuporta sa anak ko, binibigay naman po nila.
Okay.
Pero ano lang po yung tama lang. Pero okay lang, okay, opo.
Nagsusuporta pa rin sila.
Kaya okay lang po sa akin na isama po.
Isama. Tsaka unang-una, manganganak ka, kailangan mo rin ng ano, yung sa panahon para lumakas ka, tapos mag-aalaga ka ng baby, di ba?
Opo. Opo. Opo.
So yung baby, doon muna sa tito niya.
Opo.
Okay lang yun, which is okay naman yun.
Pero po, sa ngayon po, sabi po kasi nila, sabi ko naman po, kasi pinayagan ko po papunta doon sa Maynila, magbabakasyon lang po.
Mhm. O bakasyon lang.
Kasi po, dito kasi po yan mag-aaral sa Agdangan. Tapos ako din po, pag mga anak na po ako, gusto ko din po yung opportunity ko po, maabot ko po.
Mm,
Kaya nga po, nag-aral po ako sa ALS.
nag-aaral ka ngayon sa ALS.
Opo,
Malapit ka na mag-graduate.
sa July 4 po, magagraduate po ako.
Be, ikaw po nung unang baby mo, ilang taon ka noon sa unang baby mo?
17 years old po.
Nasaan ka noon nakatira?
Kasi po di naman po kasi kami masyadong close ng papa niya, mama niya. Lagi po magkaano po papa ko tapos.
Nagliligawan pa lang kayo noon nung una mong boyfriend.
Opo. Opo. Tapos
Pumapasyal lang sila sa inyo. Saan ka noon nakatira?
dati po yung nakatira po kami sa Bulwang po. Sa Bulwang.
Mhm. Ikaw, tsaka ng mama mo, papa mo din.
Opo. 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 Tapos yung mga kapatid ko po.
Oh, tapos yung una mong boyfriend, niligawan ka niya nung nasa Bulwang ka.
Opo. Opo. Tapos dinadalaw po niya ko.
Mhm.
Tapos minsan po, pupunta din po ako sa kanila.
Oo. Hindi na natin siya papangalanan, ano.
Opo.
Balita ko, pinsan mo daw yun. Tama?
Sabi po nila, di ko po, opo, opo.
Hindi mo alam yung real story ng history ng family.
Di ko po alam,
O kasi yung may nakausap ako na pinsan mo din daw yung una mong boyfriend.
opo.
Parang pamangkin ka o yung magulang mo, pinsan nila.
Ano na po, parang, hindi po, parang malabo, di ko maintindihan kasi, opo.
Second cousin? Hindi mo maintindihan.
Parang hindi naman po.
Pero may relation.
Kasi, opo,
Ano apelyido niya?
Eco po.
Eco siya. Nung yung ano niya, Eco siya, ano yung lalaki.
So, yung middle name po niya, Baal, tapos yung,
Oo, wag na tayong magpangalan ng ano ng name.
opo.
So possibly pinsan mo siya. Okay, possibly, pero hindi ka sure.
Opo.
Pero tinanong mo si mama mo kung mayroon kayong relation o si papa mo.
Ano po,
Well, hindi nila sinabihan na yung boyfriend mo nanliligaw sa'yo, parang pinsan mo yata natin yan.
hindi naman po, hindi po kasi nagpamalahi po sila.
Walang sinabi.
Wala talaga po.
Ah, wala silang alam.
Wala. Kasi opo.
Nagpamalahi din pala sila sa'yo. Hindi kayo nagkatuluyan nung kayo namanhikan sila. Anong nangyari doon?
Kasi maano po yung history po namin.
Nung magpamalahi sila, nagdadalang tao ka na o hindi pa?
Nag-ano na po ako, 5 months na po yung tiyan ko.
Meron ka na. 5 months na. So, napwersa na yung pamilya nila na puntahan ka para mamalahi, mamanhikan.
Opo. Opo. Kasi po, buntis po kasi ako, nandun na po ako nakatira sa kanila. Kasi yung papa ko po, nagagalit. Nagagalit na yun nga, nag-aaral ako, tapos,
Nag-aaral ka noon? Ano, nung time na yun? Anong grade ka noon?
opo, grade 7 po.
Okay, grade 7 ka, tapos nagdadalang tao ka na noon.
Nag-aaral po ako. Opo.
So, yung boyfriend mo noon, nag-aaral din o hindi?
Hindi na po. Tapos mga, opo.
So, tambay yon. Tambay lang siya, ano, wala siyang trabaho.
Pag nag-stop po ako mag-school, mga 7 months na po yung tiyan ko, nag-aral po ako sa ALS.
Alis na lang. So, grade 7, in-stop mo na.
Opo. Opo.
Tapos, nung, dahil nagbuntis ka na, nanganak ka na, hindi mo na maasikasong mag-aral, o bumalik sa pag grade 8, o 9, 10, 11, 12, 5 pa sana, ano.
Opo. Opo.
So, umistop ka na sa proper schooling, pumasok ka sa alternative learning system.
Opo.
So, which is good.
Tapos di ko po, pero po di ko naman po na Na anuhan yung ALS nung magkasama pa lang po kami nung dati ko.
Oo. Maganda yan, may plano ka. Hindi mo siya natapos?
Hindi po. Hindi ko po natapos kasi po nagagalit po siyang nag-aaral po ako.
Okay. Ah, nagagalit pa siya, oo.
Kasi po daw may ano daw ako mga kausap na lalaki sa school, syempre.
Nagsiselos.
Opo, syempre, kailangan ko naman na dyan sa mga classmate ko na humingi ako ng kaunting tulong kasi di ko naman alam kung paano to or ano to.
Oo. Makipag tulong. Siyempre, pag magpapaturo, 'di ba? Gano'n naman eh, kaya nga may peer sharing, mag-share tayo ng knowledge sa pag-aaral.
Opo. Opo. Opo.
Tulong-tulong 'yon.
O, sa ngayon,
Mapalalaki, mapababae, dapat may communication, 'di ba?
opo.